Yes, uh, that's an official. As I said, para para kausaban, we are supporting Pam Baricuatro.
Formal na nga gianunsyo sa local party Barug alang sa Kauswagan ug Demokrasya o Bakod ang ilang pag-endorso ug pagsuporta ni Cebu Gubernatorial Aspirant Pam Baricuatro kinsa moatbang ni incumbent Governor Gwendolyn Garcia.
As the mayor of Danao City,
Gani abli sab ang maong grupo sa posibilidad nga makig-alayon sa Team Liberate Cebu nga gipanguluhan ni dismissed Cebu City Mayor Mike Rama. Pinaagi sa usa ka panagtapok sa mga miyembro sa Bakod Party, formal nilang gipaila-ila ang mga buot magpapili ubos sa ilang partido. Ang incumbent mayor sa Danao City, Mix Durano, mudagan isip congressman sa Quinto Distrito, batok kang incumbent Congressman Duke Frasco.
Sa national government, it's easy for us to talk to important people and big people, not only in the government, but also in the international and in the world. So I believe with that chance, ang kaninga mong plano, what we laid out, ma-implement sooner.
Plano sang mobalik sa iyang pwesto pagkamayor ang amahan ni Mix nga si Nito Durano, kinsa kasamtangang naglingkod isip vice mayor. Apan siya giatbangan sa iyang pag-umangkon og kanhi ka partido nga si Migs Magpale nga karon nakig-alyado na sa kontrapartido sa mga Durano, ang Team Frasco.
I anticipated that. Niya, being a former councilor, I tried to convince him, but as I said, he has his own mind, so that's his decision.
Ang anak sab ni Nito ug kasamtangang city councilor nga si Ivy Durano magpapili isip vice mayor sa syudad. Laing mudagan ubos sa Bakod Party ang provincial board member aspirants nga sila Binky Sibico ug Doctor Adi Pilones. Ang kanhi fifth District Congressman nga si Red Durano mudagan sab isip mayor sa lungsod sa Poro sa isla sa Camotes.
Kami manggod diri sa Danao, we are very proud that we put people first. Among gisiguro. And during that time I was going around Poro, makabungog kaayo ang awag sa mga katawhan nga padaganon ko og mayor didto sa lungsod sa Poro. So dinha ko nakahuna-huna. Naa gyud siguro'y pagkuwang kung maghisgot ta og panggobyerno sa katawhan.
The people there wanted service. The people there wanted to have a public servant, not uh, leaders who will be scaring them for to be sub- subservient.
Laing miyembro na pud sa Durano clan ang mosulod na sa politika. Ang artista nga si D J Durano, anak ni kanhi Sugod Mayor Deo Durano, moatbang sa iyang igsuon nga si Monyin Durano Strigan, kinsa maoy incumbent mayor sa maong lungsod.
Akong pagtan-aw, mas need gyud nato ang ah, pagtagad sa mga yanong Sugurano, sa mga tao sa Sugod, uh, which has been, I mean, wa na left behind for uh, years now. I think I will be that change.
You need only heart for the people, and and politics is, is, is not and sa ingon nila na lisod kuno. Kanang politika, imong imong kinahanglan na kasing-kasing para sa tao.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.